Hello guys! Maglalagay ako ng ubos na yung ano namin. Yung paninda namin na ganito. Yan. Ngayon, gagawin ko kasi mga dalawang case yung mailagay dito sa, kaso may laman dito na ano. Kasi nga wala nang laman. Ang nakalagay dyan is para hindi masayang yung kuryente, nilagay yung twist O. Twist O, zest O, ganon. <clears throat> Ayan, no? Ayan, no? Walang ano, dito sa ibabaw. Dapat yan, Red Horse. Masama ba? Baka bawal. Tatanggalin ko muna yung mga ano dito. Ayan. Kasi may mga inumin tubig. Bale, tanggalin ko yung mga twist O. Kasi mamaya may mga bibili. Eh, kararating lang nitong Red Horse. Bawal. Ewan ko kung bawal. Eh, marami naman nagpapakita eh, di ba? Sana hindi. <clears throat> Sana hindi siya bawal. Parang nahirapan ako. Parang hirap ako. Kasi, konti lang yung nakabuka. Hindi kasi dito sa, ano, dito sa upuan. Yan. Yan. Ay, dapat nasa ilalim, dapat. Ipapailalim ko to. Gaya nun, di ba? Malamig na itong mga ito. Kaso lang, maglalagay ako, dapat ipapaibabaw ko. Ganon.
Ito nga ka.
Ah! Ano yan?
Ano ba to?
Ah, laruan yan. Surprise!
Ito na.
Ano?
Ayaw mo nun? Ito, ayaw mo nito? Dito? Ito na lang.
Tanggalin ko na nga lang itong malamig. Kasi baka mamaya may bibili. Ha?
Ito. Ayan oh.
May bumibili. Ah. Na paano yung kamay mo? Kasi baka may bibili ng malamig, meron akong maibigay. Okay. <laughs> Dalawang case kasi ang kasya dito. Dalawang case na Red Horse.
Ate, hindi ako makapaglaro. Naubusan na ako. Ay,
Ah, sakit sa balakang. <laughs> Masakit.
Ate, hindi po ako makapaglaro.
Ah? Bakit? Anong number ka ba? Lipat, lipat sa kabila. Saglit, saglit. Okay. Ha. Tingnan natin yung ano. May problema yata sa computer. Oh, grabe, grabe.
Ayun po, ate.
Ano? Saan?
Ayun, okay lang may update.
Ay, pati yon?
Hindi. Hindi, lag lang.
Lipat ka, lipat ka dito sa kabila.